Yan, magandang tanghali mga idol. Kami naman po ay pauwi ng bayan dito sa amin sa Lopez, Quezon po mga idol. Ito po kami ngayon, nananakbo na. Ay kami po ay medyo may pupuntahan lang po sa bayan mga idol. Ito po, oh.
Parang bagong bahay. Ano ba yan?
Hindi ko po ma-overtake yung tricycle. O-overtake na po ako mga idol. Yan na po, nag-overtake na.
Yung ba yung kay Jennifer? Dalawa yung bagong bahay doon.
Hindi pa, nado pa sa unahan yan.
Ah, kala ko.
Andyan oh. Yan pa, oh, yan. Ah. Malapit na po kami sa bayan mga idol oh.
Parang ganda ng bahay.
Ganda ng kalsada. Walang kasalubong. Pero pagdating sa bayan, ang daming kasalubong na yan.
Hmm, madami.
No, dito pa lang wala oh.
Ay, may bayuhan din pala dyan.
Konti.
Ano?
Mayroon dyan, oh, yan.
Ay, mga taga dyan naman.
Oh. Daming-dami po palay dito mga idol oh.
Kaya ang daming
Tabing karsada oh. Ngayon lang po dito umiinit sa amin ay. Kasi po gawa nga nung mga bagyo-bagyo na yan dumarating sa atin. Ay ngayon lang uminit. Ay di yung mga tao-tao dito ay kwan. Ngayon lang nakapagbilad mga idol. Yan, ito po ay diversyon ng Lopez papuntang Bicol, papuntang Maynila.
Lopez. Palawan.
Yan ang diversyon. Ito po.
Ito ba? Ay, ito pala sa ginagawang malaking tulay.
Kami naman po ay pabayan, diretso lang kami.
Yung nabahaan.
Diretso lang po kami mga idol.
Kaya,
Yan, dito kami sa bayan. Lapit na. Lapit na kami sa bayan mga idol. Paglusong niyan, bayan na yan mga idol. Ano ba yung kwan ito? Mongha? Mongha ba yan? Hoy?
mm,
Yan, ito po ang mongha na tinatawag. Ito, yan, mongha po yan mga idol. Oh.
yan ang simbahan ng oo,
Simbahan ng mongha mga idol. Yan. Andito na kami. Lulusong na kami sa highway. Highway ng bayan ng Lopez. Yan, palusong na kami dito. Malapit na kami doon sa pinakang highway ba. Ito po yun. Oh.
marami dyan nasimba ba?
Ha?
Marami din dyan nasimba.
Nasimba?
Oo, simbahan din eh.
Ano ba yung simbahan ng Katoliko din yun?
Oo, mga nga eh.
Ah, Katoliko.
Wala manguha sa ano. Diyan ay mananalangin ka lang ng ba, masaganang biyaya.
Ah, ganun?
O yung mga magsasaka na punta dyan.
Hmm.
Dadasal. Pinagdad,
Yan na. Lapit na. Uy, maugtol.
pinagdadasal ng madre.
Maugtol. Maugtol, maugtol. Ah, pupunta yan ng mga ano, bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay sa sementeryo.
Oo, ngayon.
Yan, mga nakatricycle na yan.
Yan, wala pala akong dalang payong.
Dami. Sunod-sunod sila. Yan. Yan na po ang kwan, mga idol. Ito na yung pinakang highway. Yan po, nakikita na yan.
Wala akong dalang payong.
Kami po naman ay pupuntahan dito sa ano, kakanan po kami dito mga idol. Maraming salamat po at magandang umaga po ulit sa atin lahat. Ingat-ingat po tayo mga idol.